Marami nagtatanong sa akin, ano bang negosyo yung pwede kong simulan ngayong taon na to? Para sa akin, ang isa sa pinakamagandang negosyo na pwede mong simulan ngayong taon na to is mag-online travel and tours business ka. Bakit? Kasi hindi mo kailangan ng malaking kapital. Hindi mo kailangan magtayo muna ng pwesto, hindi mo kailangan mag-rent o kumuha ng maraming tao. Yung cellphone mo lang, eh pwede ka na magsimula ng online travel business. Ang kailangan mo lang ay maghanap ka ng legit partner na pwedeng sumuporta sa travel business na gusto mong simulan. Ang kagandahan nito, malaki ang earning potential na pwede mong kitain. At ang good news dyan, global ang market reach mo. Hello guys! Nandito nga pala tayo ngayon sa Global Pinoy Travel, no? Para masupport natin yung travel business na gusto mong simulan. Ma'am Arlene, ano bang mga services ang ino-offer ng Travel and Tours sa mga online travel agency?
Our services includes airline ticketing, hotel accommodation, travel and tours package, local and international, visa assistance.
Not only that, nag-offer pa sila ng mga add-on services para lalo nilang ma-fuel ang kanilang mga sub-agents to operate a travel business. Because naglagay pa sila ng e-load, bills payment, remittance, and insurance. So, grabe mga kaibigan. Lahat na ng services ipinrovide sa'yo para ma-fuel ng husto ang travel business mo. Ang news dyan, ang Global Pinoy Travel ay accredited pa ng mga prestigious agencies na kailangan ng isang travel agency katulad ng IATA, PTAA, UCTA, PhilTOA at marami pang mga agencies na kailangan salihan ay member ang Global Pinoy Travel. Not only that, dahil ang Global Pinoy Travel ay 12 years nang nag-ooperate sa industry, ang dami na niyang awards na natatanggap, especially sa mga airlines dito sa Pilipinas, katulad na lang ng Cebu Pacific. These are the few awards na meron ng Global Pinoy Travel. So, unang award nila ay noong pang 2018. So, since 2018, tuloy-tuloy ang award na natatanggap ng Global Pinoy Travel. 2018, 2019, 2020, then nag-pandemic na. Na-awardan pa rin siya. And lastly, nag-award ng <clears throat> 2022. Pasok pa rin ang Global Pinoy Travel sa award sa Cebu Pacific. Then, hindi lang yan, pati Philippine Airlines, awarded siya. Then, Air Asia. Tama? Ang daming awards na natatanggap ng Global Pinoy Travel. Kaya, alam mo na ngayon kung saang travel agency ka pwedeng sumali para ma-fuel yung travel business mo. And recently, This 2024, nagbigay ng awards again ang tatlong airlines. Ang good news dyan, meron na naman tayong award sa Air Asia, sa Crimson Hotel, Alabang. Awarded na naman siya. And the Philippine Airlines, award na naman tayo. Diba? And Cebu Pacific, this year, tatlong award na naman ang nakuha natin sa tatlong malalaking airlines. Kaya, kaibigan, kung magsisimula ka ng travel business, siguraduhin mo, yung sasalihan mo ay yung siguradong maibibigay ang mga travel requirements na kailangan mo para mapatakbo mo ang iyong travel business. Kaya mga kaibigan, sa lahat na nangangarap dyan na magsimula ng business, again, travel and tours ang isa sa pinaka-hotcake na business na pwede mong simulan para kumita ng maganda at makuha mo ang mga pangarap mo.